Hello mga katrending! Welcome back to Z K Trend. Talaga namang tuloy-tuloy na ang Bingling Moments. Mamaya nga sa episode ng Can't Buy Me Love sa Netflix ay magaganap na nga ang kauna-unahang date nina Bingo at Caroline. Nagsisimula na nga ang kiligan moment sa pagitan nga nina Bingo at Ling. At magaganap na nga ang kanilang first date, ang arcade date, na kung saan niyaya ni Caroline si Bingo ng isang date. Ito na marahil ang mga pinost nga ng mga netizens sa social media account na kung saan nga ay spotted itong sina Donny at Belle sa isang arcade game. Kaya naman itong mga bubblies ay hindi na nga mapakali at talaga na maghinihintay na ang pagkakataon na ito sa pag-ibigan nga ni na Donny at Belle sa teleserye nilang Can't Buy Me Love. Marami nga dito ang talaga namang excited na para dito kay Bingo at Caroline dahil nga sa matagal-tagal rin itong hinintay ng mga bubblies ang Bingling Moments. Kaya naman ay panoorin natin mamaya ang arcade date nga ng DonBelle sa teleserye nilang Can't Buy Me Love.
Love will bring you back.
Oh, Ling.
It's a date.
Date.
Ano to? Love will bring you back.
Oh, Ling.
It's a date.
Date.
Ano to? Love will bring